Tingnan nyo to mga kaibigan, oh, update ng aking uh, four weeks na tanim na palay. Uh, pangalawang application ng fertilizer. Yung unang application nito ay three days after lipat tanim. At pakalipas naman ng uh, tatlong linggo ay nag-apply ulit ako. So exactly one month ngayon. At ito ang resulta ng aking inilagay na fertilizer. Yan. Ang ganda ng epekto ng uh, combination ng uh, urea at saka triple fourteen. Uh, maraming salamat sa Department of Agriculture sa inyong ibinigay na libreng abono o fertilizer. Pero mayroon pang isang nilagay ko dito na napakabagsik sa halaman, napaka-epektibo. At yan ay ang eh, <laughs> hindi ko na sasabihin ha. Uh, kung gusto ninyong malaman kung ano. Sige, ilalagay ko yung link sa baba ng aking video para malaman malaman ng supplier at mabigyan din naman ako ng konting incentive. Tingnan nyo yung resulta mga kaibigan. No? After na nilagyan ko ng foliar fertilizer, talagang ang bagsik ng resulta, ang galing, napakabilis. After just a week, gumanda yung aking tanim na palay. Yan, tingnan nyo dun sa unahan, no? Medyo naninilaw. Yan. Medyo mahangin nga lang, pero halatang halata naman mga kaibigan, no? Kahit sa aking mga tanim na kalamansi. Nako, epektibo rin yung uh, nilagay kong foliar fertilizer. Dati eh, naninilaw din yung mga dahon nito pagkatapos ng mamunga. Kaya uh, sabi ko kailangan ito ng dagdag ng uh, asistensyang nutrients kasi hindi na kaya ng lupa. So naglagay ako, nag-apply ako ng foliar fertilizer ng tatlong sunod-sunod na linggo. Uh, every Saturday nag-spray ako. Uh, sinasabayan ko ng pesticide. At uh, after three weeks, ang ganda ng resulta ng foliar fertilizer na yun. Oh. Parang mga bagong tanim. Talagang bumerde ng husto yung mga dahon. Yan, oh. Yan yung kulay ng mga kalamansi ko ngayon, oh. Yan, sayang. Hindi ko nakunan ng video nung una. Pero kung man na may napapansin kayo na medyo naninilaw, yan yung nakamarkot na sanga. Tulad nun, oh. Yung naninilaw na yun, oh, nakamarkot na sanga yun, oh. Yan, kung napapansin nyo yan, oh.
Yan yung sanga na mayroong balot at uh, nakaredy na rin putulin kasi mayroon ng mga ugat. Ngayon, dahil sa hindi na siya nakakasipsip ng, ng nutrients galing dun sa main na puno, kaya naninilaw yung mga dahon. Ganyan din yung kulay ng mga dahon ng mother plant nung nakalipas na tatlong linggo. Naninilaw din yung mga dahon. Pero pagkatapos na na-applyan ko ng foliar fertilizer na ginamit ko for three consecutive weeks, ano, every Saturday lang. Late afternoon ako nag-i-spray. Mga around five o'clock. Mayroon ngang time na nag-spray ako seven o'clock na madilim na. Uh, gumamit lang ako ng spot. Yan o, tingnan nyo yung naging resulta after three weeks. Yan o. Talagang naging luntian, naging berdeng-berde yung kulay ng dahon ng aking mga kalamansi. Walang pinagkaiba. Walang pinagkaiba sa kulay ng tanim kong palay. Tingnan nyo yun o. Ihahambing mo doon sa kulay ng nasa unahan na palay. Oh. Magkasing gulang lang yan. Diba? Yan. Nung nakalipas na uh, dalawang linggo, magkasing kulay <laughs> yung palay ko at saka yung na, nandun sa unahan. Pero after uh, more than uh, yeah, after more than a week ng pag-apply ko ng foliar fertilizer na yon, talagang naging napakaganda ng kulay at saka ang lulusog na ng mga dahon. Tingnan nyo. Medyo mahangin nga lang ano, pero halata naman oh, sa lusog ng palay, di ba? Yung mga dahon na malalapad at saka mahahaba. Yan. So timing lang yung paglagay natin ng foliar fertilizer, pag-apply na yun na nasa vegetative stage yung palay. Ah, hindi pa nagdad, nagdudumalaga. Ah, tinatawag na nagdudumalaga. Okay, malapit. Hindi pa siya malapit dun sa pamumulaklak. Tama lang. And then mag-a-apply pa ako ng isa pang uh, foliar fertilizer after a week. Uh, pinagpahinga ko ng isang linggo and then uh, sa susunod na linggo ay mag-a-apply ako ulit. Sasabayan ko na ng pesticide. Tingnan natin dun sa kabila kasi meron pa akong konting uh, tanim na palay. Ganon din mga kaibigan dito oh, sa gawing to. Meron pa ako dito kasing uh, isa, dalawa, tatlong pilapil. At ganon din ang resulta ng foliar fertilizer na yon. Napaka-epektibo talaga. Oh, di ba? Kaya kung gusto niyo malaman kung ano yung foliar fertilizer na ginamit ko, yeah, comment lang kayo dyan at saka uh, click niyo yung link para mayroon din tayong konting benepisyo makukuha sa pag-recommend ng produkto nila. Yeah, maganda talaga yung result ng foliar fertilizer na yon. Of course, hindi ko binabaliwala yung epekto ng uh, granules na pataba na binigay ng Department of Agriculture. Um, urea at saka Bumili ako ng kalahating sako ng uh, Atlas Triple fourteen. Uh, binanggit ko na yung brand. <laughs> Ordinary lang yun na uh, na Triple fourteen. At ang resulta sa palay ay napakaganda. Ayan. Dito parang hindi uniform yung application. <laughs> Pero obvious naman yung resulta ng ating nilagay na foliar fertilizer. Talagang hmm, talagang naging dark green yung kulay ng palay.